Ang huling yakap. Si Aling Rosa ay isang 75 anyos na ina na matagal nang hindi nakikita ang kanyang anak na si Marco, isang abalang doktor sa lungsod. Noon pa man, palaging pangako ni Marco na uuwi siya, pero laging nauudlot dahil sa trabaho. Isang araw, nakatanggap si Marco ng tawag mula sa kanilang kapitbahay. "Marco, si Aling Rosa, parang malubha na. Hinahanap ka niya." Dali-daling sumakay ng bus si Marco pauwi sa probinsya. Habang nasa biyahe, tinext siya ng kapitbahay. "Bumibilis ang paghina niya. Bilisan mo." Pagdating ni Marco sa bahay, sinalubong siya ng amoy ng lumang kahoy at banayad na hangin mula sa bintana. Sa kama, naroon si Aling Rosa, maputla, mahina, pero may munting ngiti nang makita siya. "Anak, dumating ka," mahina niyang sabi. Tumulo ang luha ni Marco. "Nay, patawarin mo ako. Dapat mas madalas akong umuuwi." Mahina ngunit mahigpit ang yakap ni Aling Rosa. "Wala akong hinanakit, anak. Ang mahalaga, nandito ka." At sa yakap na yon, dahan-dahang pumikit si Aling Rosa, may bahagyang ngiti sa kanyang labi. Niyakap siya ni Marco ng mahigpit, pero alam niyang hindi na ito gaganti ng yakap muli. Ang huling yakap.